Nasa ating lang pong linya po ang ating correspondent mula po naman dyan sa Cagayan.
This is a Radyo five Live Report.
Kasama nga po natin ang ating News five correspondent. Alamin natin saan ba exactly si uh, Brian Basa. Magandang umaga, Brian. Saan exactly ka sa Cagayan sa ngayon?
Magandang umaga, Manong Ted, D J Chacha. Tayo ay matatagpuan sa Santa Ana, Cagayan.
Mhm.
Ito yung dulong bahagi ng Pilipinas sa Hilagang Silangan at uh, isa sa mga dinaanan at hinagupit ng uh, super bagyong uh, uh, Leon, no, nung isang, uh, nung isang araw.
Mhm.
So uh, as of uh, this time, uh, the time now is eight forty A M, ano, malakas ang hampas ng hal, uh, ng alon dito sa dagat pero maaliwalas naman ang panahon. So para sa mga mangingisda rito, uh, normal, no? Kahit sa atin mukhang malakas, for them, kinoconsider nilang normal pa ang uh, lagay ng alon na ito. Kaya yung iba naglalakas loob na mangisda at pumalaot, lalo't isang linggo kasing natenga ang kanilang hanap buhay.
Mm.
At uh, dating gawi ang uh, buhay rito, hindi nagtagal sa evacuation center yung uh, ating mga residenteng uh, pinalikas dahil nga dun sa bagyo, uh, dahil agad din namang uh, uh, kumbaga bumuti yung lagay ng panahon dahil mabilis, matatandaan, matatandaan natin na mabilis ang paggalaw ng uh, Bagyong Leon papuntang Batanes. Kaya nung pagkagalaw nun uh, at biglang umaliwalas na ang panahon, nakauwi na rin ang uh, mga residente para ayusin ang uh, kanilang mga bahay at pati yung mga ari-arian nila. No? Tapos uh, yung uh, as of this time, nakakakita na tayo ng ilang mga turista dahil uh, pa-weekend na naman at ma- uh, maraming resort kasi rito sa Santa Ana. So nakakakita na tayo ng mga turistang dumarating dito, probably to, most probably to spend the weekend dito sa uh, Santa Ana.
Mhm.
Ngayon balik naman tayo doon sa aftermath uh, ng uh, Bagyong Leon. Ayon nga sa Cagayan uh, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, umabot sa walong libo ang uh, mga residenteng pinalikas sa buong uh, lalawigan ng Cagayan. No? At uh, laking pagpapasalamat nila, lalo na ng mga opisyal dito sa Santa Ana na uh, kahit na malakas ang uh, hagupit ng Bagyong Leon ay hindi ganong katindi ang uh, paninirang uh, idinulot nito sa bayan, no? Hindi na hindi ito nagdulot ng pagbaha, lalo na sa sementeryo kung saan uh, sorry, yung sementeryo pinuntahan natin kanina kasi di ba undas nga ngayon.
Mhm.
So uh, ngayon ang ginagawa ng mga residente, catching up sila ngayon sa paglilinis ng mga puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay kasi syempre kahapon uh, dahil umaliwalas ang panahon, ginugol nila yung buong araw kahapon para sa paglilinis ng kanilang mga kani-kanilang mga bahay at ari-arian. Ngayon naman, araw ng, uh, araw ng mga santo, undas, uh, ang priority nila ngayon, malinis naman yung mga puntod sa sementeryo. Ang uh, isa sa mga factor kung bakit hindi binaha ang mga sementeryo, napansin natin yan, may seawall. Nagpatayo ang lokal na pamahalaan ng seawall dyan sa, dito sa public cemetery ng Santa Ana, kaya hindi ito inabot ng storm surge o ng daluyong.
Mm-hmm.
Ngayon, na uh, paalala ng mga otoridad, katulad ng ibang mga sementeryo sa bansa, bawal din dito sa sementeryo sa Santa Ana ang mga matatalim na bagay, bawal yung mga alak, at uh, iba pang mga pinagbabawal na gamit na maaaring makapambulahaw sa solemnity o sa katiwasayan ng paggunita ng undas. Tapos sa buong araw naman itong bukas, wala namang bakod sa sementeryo. So anytime pwedeng uh, pumunta roon ang mga residente, ang mga bibisita, at uh, magdamag din sila namang pwedeng manatili roon. Balik sa inyo.
Ayun. Maraming salamat ha, Brian Basa, at mag-ingat ka sa pagbalik mo dito sa ating himpilan sa T V five. Yan nga po si Brian Basa, ang ating News five correspondent.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.